Kumusta?
Ayos naman.
Ano, kumusta ang pagtatanim?
Aba, ayos din na. Pa pabor ngayon sa panahon po ngayon. Kaya kumusta po mga kainsan?
Balita ko.
Pabor ngayon, naggawa ng maulan, kumbaga hindi ba gaano magdidilig na.
Balita ko inabutan mo ang magandang presyo ay.
Abay, ayos din. Maigi rin, mamimili.
Kaya pala ikaw ay <laughs> kasalubong ko pala ang ang ngiti mo hanggang tahinga na ay.
Ah, <laughs> nabukos agad.
Abay, oo ay.
Abay, tubong-tubo naman kainsan na.
Saba.
Kalta. Ay, isipin mo yung sa dilig ko halos nagkukonsume na ng isang tao.
Ay, sabagay ano.
Ay, ditubo ko na yun.
Oo.
<laughs> Ditutubo na agad ako doon.
Siya nga.
Na, ay, ari, pero ayos din. Naka,
Ay, anong, ay, aring, anong palan mo aring utoy aring bagong aring?
ari ba? Pichay, mustasa. Wala, dito, dito na patutok kainsan na eh.
Ay, eh, mas maganda nga.
Oo, ay, ako dito na.
Kumbaga ito na yung pinakang ano mo ay.
Oo nga, ba't ka ako dito na nahulog? Ibig sabihin ay sa lipi, ano na ako napapunta eh.
Ay, yun ang yung pinakang kumbaga doon ka na nasanay ba?
Main, ano, nagiging main cropping na.
Naging main ano mo.
Oo, di ba dapat ay mga sitaw? Ba't yung parang, hindi ka sa
Ay, oo. Hindi. Ang bagay doon naman dito sa atin ay pakbit.
<laughs> ano ay, ako, ano bang pakbit?
Ang tatama nga kaya. Totoo kaya yun o sa Sariaya yun?
Ano yun?
Ah, kalabasa.
Pang-ulam yun ah. <laughs> Akala ko pang-ulam.
Hindi panlahok sa pakbit.
Ah, pa, ah, pakbitin.
Oo, pag sinabi tayo ano, ay ano bang tanim mo? Pampakbit.
Ay, ay, di na bahay kubo. <laughs> Akala ko bahay.
Sitaw, utoy sitaw.
Oo, sitaw.
Ano pa?
Okra.
Oo, kalabasa.
Kalabasa. Abay, siya nga, ano? <laughs> Magaling nga ba ito si Kainsan na? Pala, pampakbit.
Oo.
Ay, di, di, iba na pala kayo ng kanta.
Aba.
Hindi na bahay kubo.
Oo, pakbit na.
Pakbit na ata si Kainsan na.
<coughs> Yung ano pa nga ba nilalagay sa pakbit?
Talong.
Oo, yun.
Okra.
Oo.
Yang pwede rin lagyan nyo nung kalabasa.
Oo.
Ano pa nga ba ilalagay sa pakbit? Ayun lang nga, oh.
Sibuyas at bawang.
<laughs> Ay, isa ka. Ayan, do, aray.
Ay, utoy, siya nga pala. Pinapatanong din nga pala kung meron kang ano, yung mapinadala natin ng uh, papaya. Kung meron kang, ang tawag doon, sibuyas, kung available ng dahon.
Nang. Ay, kaakat laang. Sayang, hindi ka.
Ay, kaakat lang.
Oo. Pagsunod na lang na eh.
Tsaka nga pala, utoy, di ba ako kahapon ay bumili din ng arroz caldo ay.
Oo.
Tinatanong ko doon sa pinagsusulitan mo doon.
Ay, ako, baka sabi ako din nabalik.
Oo.
<laughs> Ay, sabihin mo eh. Ay, oo, kay kabis friend. Ay, napabulto na. Ibig ko sabihin ay, ako'y medyo nag-angat ng kaunti doon ay. At gawa nung nakaraan ba medyo hindi ko nasuportahan.
Ah. Ay, oo.
Ah, kaya baka kinukumusta, ano?
Hmm.
Ayos din naman.
Yan ang pagkamahal utoy ng ano ngayon. Ang dami nagtatanong sa akin ay.
Oo.
Kainsan, tanong mo nga kay kabis friend kung may sibuyas. Ay, tatanong ko po.
<laughs> Ay, naay pa, tanim pala. Pero pag ako ang tatanungin mo, ayos din naman. Aron nun ay papaganto ang hiras ay.
Oo. Ay, siya nga, no, ako pumunta dito ah.
<laughs> Oo, ata mo. Para kakabiling ano. O pag na ah.
Ay, siya nga, ano.
Ayos na.
Ay, kay, kailan inilipat?
Nung bago ito yan, ano, mga one week.
Ah, ay kalilipat nga lang. Ay, di wala pa pa ito available uto ikaw.
Ay, wala pa sa sibuyas. Sabi mo wala pa. Alam din naman nasukay ko doon sa ano yun, na wala pa.
Ay, sige. Abay, ngayon daw ay limandaan ng kilo sa pruse eh.
Maaari nga.
Doon sila nakuha eh.
Ay, di tama lang at gawa ng pumapatong pa rin yung na-pick up dito ay four fifty, four eighty, ganun. Di kanila twenty, ay yun din ano.
Ay, oo, ay.
Hanap buhay din nila.
Yan pala pag nga pala tinamaan ng sibuyas. Alam mo, ito kaya daw mahal ay ano ay, lubog ata sa ibang lugar.
Ay, yun pa baka, oo.
Ano?
Oo, kahit naman dito sa atin din, kahit hindi sa atin lubog, pag ba yung gamit na gamit na yung lupa, yung gamit na gamit na ang plat, di ba't ito naman nanggaling tayo sa kamote?
Oo. Oo.
Yun, doon siya nagkakatunaw.
Ay, oo. Ah, kumbaga pag laging yun ang tanim, parang natutunaw na siya.
Oo, pa. Oo, lusaw. Oo.
Otoy, iniiba mo naman ang istoryahan ay.
Bakit daw?
Ay, balita ko'y tumama ka sa singkang ay.
Ah, pero ayos din nga kainsan. Ayos din. Gawa ng ari sa totoo nun, yung ano yun, ako halos naka walong daang kilo ah.
Dito sa singkang mo.
Oo, yung singkang.
Aba. Ay, pagkaka.
Ayos din. Hindi ko lalagyan ng pero ayos din ah.
Ay, di ang laki parang nasa dala mo, nasa forty din.
<laughs> Oo, ayos din ah.
Oh.
<laughs> Ay, di wala si Kainsan.
<laughs> Asa na yung napira mo, pinsan?
Wala si Pinsan, hahanapin pa biro sa akin. Ay, nara, tatapakan mo na ah.
Nasaan?
<laughs> Nasaan daw?
Lu?
Oh, may pira yung nagawa na yan ah. Ay, araw-araw ang tao ko ah.
Ay, sa bag, ay, sa bagay yan.
Wala si Kainsan.
Yun lang ang mga kaisan.
Jable Marites din na rin ay.
Oo nga.
Hindi, oo.
<laughs> Ay, di balita ta.
Balita daw pala. Wala diyo ha.
Pero utoy, ang kinukwenta ng iba ay yung yung pinakang, ang tawag dun, yung pinakang kinita na.
Ha? <laughs> Pera na.
Ay, paano yung gastos natin, lang preparation, ano?
Ay, di. Ay, di oo nga. Kaya nga sabi mo, tamo, ay, parang ganun ka rin magkwenta. Estimated mo nasa ng forty mo, ay sabi, tatapakan mo na ah.
Kaya nga.
Abay, ilang limandaan yun ang gawa naman na yan.
Oo, siya nga.
Oh, yun din. Kaya sabi ko, ay, wala, nariyan na.
Oo. Kumbaga mga, ah, sa totoo nga yun.
<laughs> Nasa taniman na uli. Wala dyan kainsan. Ay, di.
Kumbaga mga utoy, mga kabis pa rin, mga kainsan ay ano.
Oo.
Kumbaga ma malaki din ang maintenance po ay.
Hindi, ayos din naman. Tama naman tinanong mo, nasaan ang kinita mo? Ay, di yan nga. Yan, oh. Ito po, ito po yung probe.
Oo.
Probe pa.
Ipinuhunan uli ano utoy.
Abay, di, oo. Ah, ano ba?
Siya nga.
Ay, di, doon din lang paikot-ikot. Wala, yun din naman ang ano eh. Yan, at saka ari pa, kaisan, no? Yan, dito na ini nakabulig.
Ah, din na yung naper, yung napera mo limbago.
Oo. Magdadala ka ng ano, pag gusto mo.
Ha? Ay, yan ang, ano pa pinsan.
Magdadala ka ng panggaling.
Meron pa dun yung bigay may iya.
Pagsunod na lang.
Mga misa na lang.
Oo. Wala, ito yan. Pinalinis ko ito. Dito. <laughs> Isa-isa ko kay Kaisa, mata ko nahiya. Baka sabihin na <laughs> pinagpagawa ko pala.
Heh.
Hindi ah. Yan oh. Binakbakan ko na rin.
Ay, anong kanama.
Yung
Pero utoy pabor na pabor pala.
tao. Ay, sa ulan ay panalo na kainsan.
Pero yan ang ganda pala ng ano, batol na batol pala pag maulan ano.
Ay, oo. Itong atin ay ano eh, kumbaga parang dilig, oo.
Parang dilig ang ulan sa atin ano. Utoy, silong muna ng kaunti. Ay, talagang busli na naman ang langit sa ulan. Para bang ang ulan sa atin ay dilig, kita mo?
Siya nga, dilig.
Ano?
Naay kainsan na, oh, ito, may saging din ako, ah, oh.
Nasaan?
Dilig.
Ay, hinog na sa dulo yan ah.
Hinog na, oh.
Ay, siya nga no.
Oh, bakbakay.
Oh, mga kaisan, hinog na po sa dulo.
Oh, dali.
Dali ito eh. Hmm.
Hmm.
Ay, sa akin ang saging pinahihinog na rin sa dulo.
Nain na, oh.
Hmm.
Ah, dumali na naman, oh.
Ay, eh, utoy, dumali na naman.
Mike pa tayo sumilong na. Pa tayo sisilong.
Dini utoy, silong una utoy, dini. Dini. Ay, naay nga pala ang puhunan mo eh.
Oo. Nakayan pa, wala ka akong nahawakan din.
Kaya, <laughs> oo.
Pang araw-araw namin pamilya.
Ako eh, pinsan eh natutuwa sa iyo.
<laughs>
Aba eh.
Ay, ayos din nga. Yun, sana po na may maka-inspire din, no? Yung makalusot yung pang araw-araw at saka yung mailusot din yung pang-upa ay ayos na.
Oo. Kaya nga.
Aba talaga naman yung din lang, ano?
Ang gawa ko naman utoy, pag ano, deposito agad. Habat kumita ko ng kaunti, dideposito ako ng buhangin.
Mm-hmm. Oo, para ay di investment nga talaga, ano.
Parang gayon, oo.
Ako ganda rin.
Ay, utoy, pero aray, ay, tama ka dito. Pamahal pa ang sibuyas, ay.
Ay, wari ko pagkadating ng season ng ano.
Oh, mag-aanim na buwan ay. Tsaka utoy, ginagawa, inilalahok din pala sa Escapeflex.
Oo ah, meron daw nga yung sabing na-pick up dun ay dinadala doon sa pabrika. Ay, ewan ko kung pabrika ng ano. Yung ganari, ako ganari lahat.
Siya nga. Ito nga ba, Duterte utoy, hindi, in Tagalog.
Tagalog na ito, okay. Oh.
Ay, anong gara, utoy.
Ah, ari talagang. Oh.
Ay, pwede mo palang harvestin ah.
Abo, <laughs> huwag muna.
Huh?
<laughs> Magaan pa.
Ay, kung sa akin yan ay harvest na yan.
<laughs> Wala si kasi ako tutuksoin agad ay.
Abay, kung sa, kung sa akin, utoy, harvest na agad dyan, ay limandaan ang kilo eh.
Pinapakapal pa nga. Huwag. Ah, ah, huwag mo muna ako tutuksoin kainsan. Saka, medyo papakapal-kapalin ng kaunti.
Ah, dokal agad na rin sa akin. Tamo, utoy, huy. Ari pa, may kakapal pa.
Oo, nakapal yan. Tingnan mo, nasan ba yung makakapal? Ate mo yun, oh, dapat dagan na ay.
Ay, siya nga, ano.
Oh. Punahin mo yun, oh. Humakbang ka.
Siya nga, ano, pwede pa pala yun, ano.
Kaya mo naman hakbangin na. Oh.
Mm-mm.
Yan, ito kainsan, oh. Ito ay medyo makapal na. Tamo mo yan, oh. Oh. Yung halos paghawak mo ito na. Dapat ito yung, yan, oh. Ah, talaga.
Ay, parang, parang pag nabibilog na, pwede na.
Oo, eh, hindi man, hindi. Eh, pwede na ito kung tutuusin. Eh, pwede na nga ito eh.
Ah.
Kaso nga lang, naghahanap pa rin tayo ng medyo, mas maganda ba yung mas matataba? Kumbaga ba yung tama sa ano?
Kung yung, kumbaga, utoy, ay, oo.
Tama sa bigat. Humarbis ka dati ng sili. Di ba sama sa akin? Pinsan, pag yung kangganari, huwag. Tirahin mo yung kangganari, pagkabibigat.
Asya nga. Kumbaga, nasa tamang ano na, ano.
Oo, ganun din yan. Oo, basta yung nasa tamang edad yung harvest mo. Maganda. Pero sa, tama din naman sa amin, pag tamang presyo na, <laughs> baka ano yung pa ba yun?
Kaya nga, ano tayo, ilang, ilang kilo ari, ah.
Ay, awan, titignan pa. Tapos din, eh, kangkong. Yan, ito kainsan, no?
Iko'y namiss ko kaya ako'y dumaan din eh.
<laughs> Ay, tatanong mo akin.
Yung ante, hindi, pinapatanong nga yung ano, yung mga
Sibuyas. <coughs> Maliliit pa po yung sa sibuyas.
sibuyas mo.
Oo. Sa singkang naman hindi pa rin kagaan. Ah, pero yung pabor sa akin yung medyo ambo ng kaunti. At saka,
Akin naman ay puro, um,
at saka ko Anthony, ang pabor din sa akin ay yung bagang ano, gusto ko pa, pag akong papipiliin na, eh, tayo may tagasunod lang, ay yung bagang dapat ang ulan ay sa gabi, huwag sa araw.
ay bakit?
Ah, gawa ng tinan mo, pag umulan sa, pag ma, umulan sa araw, ay di parang nawawala yung araw at ulan ang napalit. Pero kung umulan sa gabi at umur- umaraw sa araw, ibig sabihin nakakadarang sila ng init.
Ay, ay oo.
Kumbaga tila sa gabi, umulan sa araw, ay di parang sala pa rin.
Mm. Siya nga.
Sala ano, may pagkamali.
Kumbaga'y naaano utoy. Yan, nakukuha niya yung vitamin sa araw.
Yun, oo. Ay kung naulan pa ng araw, mat, maintindihan kaya yun, naulan ng araw yung sikat.
Yan ang ibig. Okay, oo.
<laughs> Ay tama no, araw sa araw ano.
Oo, ay la. Siya nga.
Yun, yun ang pinakapabor. Yan, araw naman kangkong. Ganito na, ganito na yung mga bagong ano naman ng kangkong. Hindi na, oo, hindi, tigat kamukha ng dati nakahasik.
Bagong palit.
May hasik pa rin naman ako, di ito yung pinakabago ko ng ano.
Oo.
Gawa, ito daw, gawa ng ang kangkong, kumbaga pag matataba, gangga sigarilyo ba, madali lang siya makadami.
Pero mas magandang tao mo utoy ngayon. Alam mo kung bakit? Hindi nasukal ay.
Ay, sabagay.
Pansin mo.
Ay, sabagay.
Yan ang gagan. Ah, ma- yung may bagong tao mo.
Aba, ilang ano na rin, meron na rin dong nagkakailang buwan.
Ay, tiyan mo utoy. I ipansin ko ay.
Ay, sabagay.
Yung bang kada ano yung meron na agad.
Oo, alam nila ay. Hindi ko na rin naman sila inaano. Meron doon isang medyo nakakaalam, di.
Ako makisipin kang pa, parang bisor.
Oo, kumbaga hindi ko pa pinapakalman din yung diskarte nila.
Oo.
Kumbaga di akin ay di tatawag lang sila, oh, kailangan namin ng ganun, ganun, dumagdag ka ng tao, bumawas ka ng tao. Yun, yun ang ano, kumbaga di tulong, pasalamat ako, tulong nila sa akin baga.
Ay, oo.
Sila naman ay di,
Tapos ay sila naman tinutulungan mo at may trabaho.
oo, bukod sa ano, di may mga offer din ako sa kanila.
Kasi nga parang tulungan din. No?
Yan, si Kainsan, yan, oh. Wala ay, ini, ano ko lang, oh, inilalagak ko ulit dito, oh.
Kumbaga bagong puhunan na naman ano.
Oo, yan.
Yung pala ganun ang diskarte ano, pagkakatapos ay babalik ta rin naman ano.
Oo, para daw yung pataba, ma-mix.
Mix lahat ano.
Oo.
Ay tama nga, totoo nga din naman.
Saka yung maninira ay expert sila. Hindi mo sila expert, kumbaga ba mas mas bihasa sila.
Aral na nila ano.
Oo.
Siya, one, two, three, play. Ano pala ito isibuyas na rin.
Oo, aring isusunod namin yan, oh. Spray na yung mga ano, ah, pamatay damo yan, tamo. Oh. Giti pala ang binabanata na, oh.
Kumbaga alam na rin niya ang diskarte ano.
Uy, ay ari nga ay tamo. Oh. Dapat na kung susukal ari, pababayaan lang, tamo. Piniti ka na agad.
Para hindi na umano ano.
Kalahating oras lang binanata ng spray, oh. Di patay na lahat.
Yari na ano.
Kumbaga tukoy na ba nila? Hindi naman ta ako nag
Yang hirap din naman ng mando ng mando ay ano.
Oo, ako ilang magmando. Isa na lang kinakausap ko, ganito po, ganito.
Kaya nga.
Yan, ito. Oh. Kumbaga ba ito mo, halip na pahirapan pa ako ng damo, matik na silang tika, boss, ating ano hina.
Oo.
Kabisprin, ating banata na tamo.
Siya nga ano.
Pansin ba dyan na patay na ang damo niyan?
Oo, patay na utoy.
Yan.
Mabilis yan dumali.
Yun, oh, hanggang dun. Ayun naman, hanggat Kuya Anthony Kainsan, ano, kumbaga kung kakayanin ba, yung mga, uh, kung sabihin natin yung iniisip mo na nasaan ang kinita, kumbaga ilalaan lang dito. Muna.
Ay oo, hanggang palabak na utoy.
Oo.
Magtutubigan ka pa ba? Hindi na.
Ay, ito kabila tubigan, pero dito, undecided pa.
Pero para ari ba, wari kayo madadali mo din na rin ng sibuyas ay.
Ay, pero meron ng butas, oh.
Kasi sibuyasan mo na rin.
Ay, kung ano na, rambol. Yun lang ang kaibahan din ng ano, ng sa dinahon, ko Anton, kainsan. <clears throat> Sa presyo ba ay ano na agad, tatlo agad, di ba? Pechay mustasa, singkang, sibuyas, kinchay, dilima na yun.
Oo.
Ibig sabihin, kung straight na isang ektarya ang talong mo, yun na yung inahanap mo ng presyo ay, yun sa presyo, kumbaga gumalaw ang pichay, gumalaw ang ano, hindi kumbaga sama-sama na sa plat na ari, isang galaw ng talong.
Mustasa ano. Isa lang, isang galaw lang ano.
Hindi kumbaga naman lahat na may maganda.
May pagbabawian.
May pagbabawian.
Oo.
Kumbaga, lumaglag si pichay, lumaglag si mustasa. O, <laughs> babawi ka pa, may tatlo ka pa, ah, nabala ah.
Babawi na may sa, sa siya nga.
Yun lang ang ganang nakikita ko baga.
Oo.
Yan, ito, may mga bagong plano na ulit. Nalibang na ito.
Pero meron utoy ano.
Ha?
Merong lugar dito sa Pilipinas na hindi naman nagkakaigi ang uh, sibuyas na dahon ano.
At pwede rin.
Mainit.
Oo. Pero yan ay ang pagkakaano ko, ang meron talaga niyan ay itong norte, hindi ko rin lang alam kung kabisado kung saan sa norte. Tapos dito sa Cavite, meron din. Tapos Laguna, meron din. Tapos dito sa atin, dito, Quezon tayo ay Dilukban.
Lucban. Lucban Tayabas.
Oo, Lucban Tayabas.
Sariaya wari hindi nagkakaigi, meron din.
Wala.
Wala ano.
Wala. Pero may sumusubok din siguro, pero wala. Leaks yung kanila, yung ganito kalalaki. Oh. Nakita mo na ba yung leaks?
Ay oo, yung leaks.
Oo, yung malalaki. Tapos isa, yung napapanood ko din sa YouTube, yung sa Davao na. Ano ba yun?
Oo.
Sa Davao. Yung pa, para ito kainsan. Oh.
Pero siguro meron pa rin sa ibang lugar ano, hindi lang natin ah, maganda na rin utoy.
Oo, hindi lang na habol, hinahabol agad nila.
Hinabulan agad ng spray eh, ano.
Sila na.
Magaling yung si kuya yung lagi nabati sa akin, sino yung nagmamando mo?
Oo. Yun, si Kuya Tantoy.
Pantoy. <coughs>
Salamat din nga ako. Sabi ko, hindi kuya.
Lagi nabati pati yun.
Oo.
Uy. Hindi ba siya yung parang malaki, maano siya, no?
Oo. Sabi ko, hindi gawin yung ano nila, yung kaya nilang ano. At sa kanila din naman, ay sabi ko, ikaw na po ang bahalang humanap ng makakasamang tao.
Oo.
Yan, ito, sibuyas. Oh.
Pagkakapulido-pulido pati.
<laughs> Ayos din na.
Pero sa mga kainsan, sa kabilang barangay namin, doon sa Ila-Ilaya, puro ganito ang trabaho.
Oo, ganyan, ganyan lahat.
I, taga doon yung mga nagtatrabaho mo talaga, no?
Oo, yun, oo. Doon sila nasanay na ay.
Yan, mga sibuyas po. Para kay saan oh.
Pag sa susunod ay titesting din ako, utoy.
Ah, di pwede rin na. Narito lang. Narito lang ang pangalan.
Magpapaturo lang ako. Isang luwang lang naman, utoy.
Pwede yan. Kahit isang ganito ko malaki po.
Oo, ganito lang, utoy. Ganun lang kalaki, kalaki, utoy.
Ah, matsambahan mo ito. Ito'y pag natsambahan natin.
Oo.
Kumbaga, kaya nito ang two hundred kilo. Pag yung sinabi ko sa iyo matataba, ito.
Itong laking ito.
one, two, three, four, five, six. Oh, yan, anim na iras.
Ay, ayos nga pala, ano.
Papalo siya ng two hundred kilo. Pag yung matataba, lalaki yan eh.
Natamnan mo na agad na rin, utoy, ah.
Oo, meron na rin yan. No? Yan. Oh. Sikop na agad ito.
Ang ganda.
Puno na. Napuno na po.
Ang lawak pala, utoy. Pati ang ganda. Oo man.
Ayos din na ano.
Abay di, oo. Talagang ayos.
Subok.
Tukoy nila ang mga pagdudukal ng damo eh.
Subok.
Binubunot ba isa-isa o hindi?
Ba hindi ah. Inaano ang palabas, tapos may ginagamas din. Ginaganon. Tapos pataba. Habol ba nila? Hina.
Parang lagay na lagay ng pataba, ano?
Oo, hinahabulan agad nila. Amo.
Yung pino.
Oo. Alam pati nila pag minsan nga iniigig pa yung ano, yung ipot.
At inilalagay, ano?
Oo, yan. Ari pa, yung mga punla.
Ah, na may mga panlipat nyo.
Ang tagal mo na din napapunta dito, ano?
Ang tagal na utoy, iba na pati ang iras.
<laughs> Oo, ay siya nga pala, ano?
Kaya sabi ko, ba't utoy na ibang iras mo?
Pala na iba na. Wala, kung, kung hindi ka napadaan dito, pag sunod ay pabaliktad na uli.
Kaya nga, sabi ko, eh.
Pero hindi naman siguro pag sunod, matatagal-tagal lang pa rin. Gawa ng
Congrats sa iyo, utoy. Aba, ako'y yanong, ay, may upo na utoy ah.
salamat ka, insan. Ayos naman. Opo. Baliktad ah, oh. Yung kabila lang ang pa sa
Siya nga, ano. Pulido ang galing pare pa magplat utoy. Eh, eh.
maano ah. Ayos din na ano.
Hmm. Bumili ako ng ganong ano ah.
Nalimba.
Pala ah, yung kagayan dito.
Ay dapat yung hindi nakatungo ang binili mo. Binili mo ba yung nakaganari? Dapat yung nakatuwid.
Para nakatuwid na ganon.
Ay, ay oo. Saan ka ba bumili?
Tatlong daan sa Wadpo.
Saan lugar yun?
Sa Lucena.
Ay, pwede yun. Tingnan mo, tingnan mo rin may bago dito sila.
Sa Wadpo. Tatlong daan piso. Sabi ko, mura na eh.
Ah, dito pala ganun din. Ano nga ba yung bago? Ito yung dapat.
Patingin doon ng pala nila utoy.
Ay, ari yung sirana.
Hmm. Ah, yan na nga utoy.
Pantay na ganito.
Oo, ganyan nga.
Ano ang tangkay? Ha?
Diretso ano na.
Kahoy, bakal.
Diretso bakal na.
Ay, meron nga nakaiswad ay. Meron nakaiswad na ganito, yung parang nakaganyan, hindi mo lang pansin.
Ah, iba ka. Titingnan ko daw.
Maganit. Ari tuwid.
Ayun eh, maganda. Basta tuwid na ganyan.
Oo, tuwid.
Saan daw nakakabili?
Awan ko, Lucban pa ito binibili nila eh. Wala din nga sa Tayabas. Malambot.
Ay, papakita ko, papakita ko sa iyo yung wad.
Malam, ah, di sure ball na yun. Wala ka nang palitan doon. Yun na yun eh.
Hmm.
Sa bagay, nang makita din. Bakit madulas eh, saan?
Hala, utoy. Mga pinsanin natin sa Lukbanin eh, puro ganito rin eh, ano.
Oo, pero itong ganito, kumbaga itong oras na ganito, kumbaga, minsan ay pagka yung tag-araw, yung ganitong oras, Yung ibang malalawak na taniman, pinau-overtime mga hanggang alas diyes ng gabi. Kumbaga di napahinga naman sa araw ba? At gawa ng kumbaga pahinga sila ng yung basanting ang init, nagsisimula sila mga alas dos, alas tres.
Oo.
Basta yung sa paggabi ba? At para hindi malantaw.
Ah, para hindi malanta ano. Ay, siya nga.
Yun naman, ang sabi naman nilang diskarte din, hindi rin naman sa akin ang galing. Ang pipiliin mo na pag yung tag-init, papalakihin mo ang punla. Malalaki na nga naman para hindi malanta. Yung maliliit eh.
Ay, oh, parang kumbaga dalawang linggo lang ay pitasin na.
Hindi, papalakihin mo yung pananim.
Oo, yung pinakapunla.
At para siya din yung magsasarado ng busuban niya, subukan mo yung maliit, hanggang pakpaklangaw, patay lahat.
Ay, siya nga ano.
Oo, yun ang isang ano.
Pero dati kami tumisting din dati. No, kami may mga bata pa, isang luang.
<laughs>
Ay kami na ba ni, ay mali din ay.
Bakit?
Alam mo kung bakit?
Oo.
Ay nagpapasok kami ng tubig, ay tanghalin tapat, alauna, sunog.
Ah, patay. Patay pati.
Ay mali pa rin diskarting yun.
Mali.
Dati yun, ay kami mga bata pa. Kaya nga mali din ay. Sabi niya, ipapasukan ninyo at mainit, ay yung pala parang pinakulo ang tubig.
Ah, di, oh, patay talaga yun.
Ay mali, doon ko nga lang din natutunan yun. Sabi ko, ah, sa nga naman, mali naman talaga.
Ay, siya.
Dapat pala ang papasok ng tubig, gabi.
Mali. Sa gabi. At saka, ari, oh, nagtanim kami ng sp- spinach din eh, para naman walang sumibol.
Eh, spinach.
May spinach na din yan. Eh, parang wala naman sumibol. Apat na linya na yan.
Ano nga ba yung spinach na kinakain namin sa Kuwait? Ay yung ano utoy.
Ayaw ko. Kay Papay nga daw ay. Hindi ba yun na nga? Sinasabi na.
Girgir.
Ha?
Jirje, ah, girgir. Jirgir pati, girgir.
Ay, ano yun?
Masarap yun, mapait.
Oo, oh, ito ito, replat ko. Baka maka...
<coughs> Girgir, girgir pati. <laughs> Matatawa sila. Girgir, alam nilang ibig sabihin nun.
Oo.
<laughs> Hindi, ang girgir ay ano ay, ang ibang ibig sabihin ng girgir ay yung
Oo. Eh, ibig sabihin, ano pala yun?
ay masama, lamog.
Hindi, yung girgir.
Ay ano, jirjir, jirjir pala. Yung parang siyang ano, spinach nga.
Oo. Para na may kinchay. Ah, ari pala, ano yung pala puntahan? Kuya Antonio.
Ay siya nga ano.
Yung kinchay.
Oo.
Kinchay, ari. Dalawang kilong buto.
Ginabi na tayo utoy.
Ay, ay, ay,
Wala naman dito malipad na ano.
wala. <laughs> Nalipad na salwal.
Hmm.
Bakit may nalipad ba salwal?
Nung minsan, kahapon, ilang araw ko nga nakikita ay.
Saan ba kayo?
Kaya hindi na ako nagpagabi doon. Eh, eh.
Wala dyan si Kainsan. Ay, di pala. Mura, ikwento sa akin. Ano ba yun? <laughs> Si Kainsan.
Yung nga nalipad na damit na walang, wala namang ulo at saka katawan. Siya ilang beses ko na nakita, papito na.
Ay, ano pala yun? Ha?
Papito na.
Gaman.
Kaya hindi na ako papagabi doon.
Ay, videohan mo. Ano kaya?
Ay, ilang beses ko lang nabidyuhan ay.
Ay, yung, eh, ano?
Yun, ay di nakaano. Sinet up ko na yung drone ko. Alam ko magpapakita is alas sais, magpapakita na yun.
Oh. Tapos,
Inabangan ko na ng drone ko. Ay di pagkatingin ko sa drone ko, nakarecord na sa cellphone ko.
ay, na, oo, naaktuhan.
Takbo na ako pa uwi. <laughs> Anaan doon?
Gaman.
Oo.
Ay, ano pala daw kaya sa iyong hima, imahinasyon?
Hindi ko nga alam ay, basta't puti siyang damit, wala namang ulo at walang paa.
Ba, baka panood ka panood akong ano-ano ay.
Hindi ko nga alam ay, kasi ay talagang nalipad.
Ay, baka kain ko yan ito ano.
Basta't ganitong gabi, ganito. Ganito, ganitong, ganito.
Tablag ka. Agad, walang hiya Pwede ako la...
Yung Yung bang yung lubog na yung ganyang araw yan, kita mo lubog na, ganyan, yan.
Oo. Oo.
Okay.
Pamandi ako lagi sulo dito, baka, ay, baka yun ay...
Wala.
Baka yun ay ano, yung, anong tawag doon, yung ano ng init ba, ng lupa, singaw.
Singaw, baka nga. Pwede rin, hindi ko rin nga.
Ano, naniniwala ka iba sa singaw ng ganun?
Hindi ko nga eh.
<laughs>
Singaw ng kilikili ang alam ko.
Singaw ng lupa. Ano kaya?
Ganyan, papaya.
Oo. Tati, lalantakan na rin. Tayo pakubo na, bago tayo dito, anong ano ha.
Ay hala. Ay, may sa kuyukot mo to eh.
Doon tayo.
Ay, kangkong.
Wala yun. <laughs>
<laughs> Walang joke ah.
Buto.
Iba talaga ang masipag eh. Lagi may papitik na kangkong ay.
Ayaw, panghuli pa. <laughs>
Wala, <laughs> baka tumubo sa kuyukot mo yan.
Da, ari pala, Kinchay. Kanto ni.
Ay, nagharvest ka na sa kinchay.
Yung <laughs> nandun yung nauna. Yun, ang ayos din. Ay, ano, ano ba? Diretso ba?
Pero, alam mo ito eh, nung pagkakita ko.
Ha? Nalim ba?
Ako'y nilagnat ay. Kanina nilagnat na naman ako ay. Ano kaya yun?
Ah, ah.
Lagnat na naman ako kanina ay.
Ay, ay, ibig ko sabihin ay, ano man pagka, ano mo? Ibig sabihin ay baka gawa no ba? Ay, hindi.
Hindi ko nga alam ay baka pagod.
Yan ay gawa na sama ng panahon.
Kaya nga, pagod.
<laughs> Yano ka.
<laughs> Pagod.
Ikaw ba naniniwala? Ito.
Hindi man ako naniniwala, kaya lang ay puti nakalipad na sa iyo. Talagang pwede ka hindi ka pwedeng hindi maniwala eh. Sabi nga nila ay refleksyon ng ano, ng ilaw.
Nang,
Eh, eh nung minsan ay nung una akong pagkakita wala akong ilaw ay. Cellphone lang.
bakit nga kaya? Ayun ay singaw ng lupa. Ano?
Eh sabi naman sa akin, tinanong ko doon sa may luluhin natin, may ibibigay daw. Eh sabi ko anong bibigay noon? Damit. <laughs> Ay damit lang ang nalipad.
<laughs>
Wala namang ulo ay sinisilag ko nga ay.
Gaano nga kaya?
Nilalapitan ko ba't ganyan? Kumbaga ang layo ko lang ito at yun. Eh walang ulo.
Abay, ano nga kaya yun? Adi damit.
Eh, eh sabi nila refleksyon ng ilaw. Ay talagang hindi utoy. Alam mo kung bakit?
Di na tayo. Oo.
Paano maging refleksyon? Eh nakita ko nga ng ilang beses eh wala naman akong ilaw.
Ay, paano nga? Abay, ano nga kaya yun?
Eh awan nga ay.
Kapapanood mo siguro ng TikTok.
Eh, eh hindi.
<laughs> Hindi. Sa bagay, baka sa kinukontra ko si Quezon. Pero hindi, yun ay guni-guni mo lang. May, may ibibigay sa iyo yun.
Pero sabi naman ni Daddy, ah, ang bibigay mo sa akin, kamote.
Ay, sa Quezon. Maputik din eh.
<coughs> Hay, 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 ito eh.
Maputik, lapit.
Ang sabi naman ni Daddy, ay kainsan, taga doon din niya, yung may bahay doon.
Oo. Oo.
Ikaw utoy, ay masanay na dito. Yan ay normal na laang dito.
Ah, nakikita din talaga niya.
Nakikita niya. Ay sabi ko, ay yun po ba'y gayon?
Wala.
Normal na lang pala. Yung pala, normal na normal na.
Mm, ma, kumbaga, wag, wag na lang punahin.
Apakaganda utoy ng wag daw pansinin. Kaya naman nung pag nakita ko, hindi ko pinapansin.
<laughs> Pero kay, makikita ka kita rin, tayo, tayo, ano?
Ah eh.
Ha?
Yung utoy tuod.
Oo.
Yung nilalakad ko ng kalahating oras.
Oo.
Ay, wasa sampung minuto hanggang amin, pantay.
<laughs> Oo.
Akala ko nga ano, skyway.
Ya, gamad.
Pantay man, oo man.
Ya, pagkado. Wala kaya ako ako. Kung ako inakan at ating pinuntahan na pareho rin kita pa rin takbo.
Ay pero ako yung sitoy din eh.
Bakit? Di na tayo sa
Ay alam ko namang gagabi at magpapakita.
Oo.
At ganong oras nga, eh ba't ako dinidiretso pa rin ng trabaho? Eh pagkakasit. At tapos si mami takbo-takbo naman ako eh.
<laughs> Yan, ang dami.
Sabi ko mali din ng diskarte ay.
Oo. Yan, ang daming alam. Ah, huwag ka nang pagabi ka, insan. Ibig sabihin nun, pinapahiwatig na huwag ka nang papagabi. Ah, wala.
Eh, baka nga. May ilaw ka na pala din eh ah.
Ah, oo, ayos din. Sa awa ng Diyos ay nakaraos din.
Siya nga ano.
Dati.
Ano, dadali ko?
Dati, dati ito yung ano ah.
<laughs> Ha?
Inaano ko rin dati, binabasa kahit Chinese, ano, titingnan lang ngayon yung mga...
Oo.
Kasi pag nakakita ng pagkain, ano ko yung lasa na rin, parang ang sarap eh. <laughs> Dati, ano.
Akala ko sasabi, sabar-sabar eh. Yan, ang ganda pa rin ng papaya, no? Unta mo.
Ay, ang ganda eh. Mm.
Yan, no? Ah, ah, talaga.
Papaya po, eh, warki din natin kaya ubusin, Utoy.
<laughs> Yung kaya lahat natin. Baka naman tayo.
Maganda pag may ilaw, ano, Utoy.
Ayos din, maigay rin.
Maliwanag po eh.
Na po, kakain po.
Kita anting ha.
<laughs>
Sabi nga nila.
Mm. Oh, dali. Ari, banatan ko na.
Dali ito eh. Huwag na ito, na lang.
Oh, mamaya na eh.
Baka hindi tayo madali ay.
Naay po. Papaya, kalahati daw lang po muna.
Baka po hindi namin madali mga kaisan.
Ipapadali ko pa din sa iyo talaga.
Ang bigat ang ano po.
<laughs> Oh. Ayos, quality.
Papaya po.
Kakain po, inabot na ng arla, mapapamarin ako sa iyo kainsan. Mm.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hangga't ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan.
Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan.